Breaking news, hindi pinatagal ng IDF, agad silang gumanti sa ginawang ballistic missile attack ng Houthi sa Israel nito lamang nagdaang araw. Ito yung taas noo na pag-amin ng Houthis na ibinalita ng Al Jazeera na nagsagawa sila ng napakaraming pag-atake sa Israel gamit ang mga drones at ang matindi ay ang ballistic missiles nito sa iba't ibang bahagi ng Israel. At ang naturang pag-ataking ito, ayon sa Israel, hindi pa ito umabot sa borders ng Israel. Pinabagsak na ito ng air defense system ng IDF. Merong mga limang sugatan dito dahil sa mga pagbagsak ng mga debris at shrapnel. Pero kanina lamang, ibinalita na naghiganti na ang Israel at winasak ang maraming lugar sa Yemen na kung saan ito ay kontrolado ng Houthis. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Tama ang inyong narinig. Gumanti na agad ang Israel sa militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran na nasa Yemen at ito ay ang Houthis. Kung iyong napanood ang ating video kahapon, December 18, 2024, doon ay ating isinalaysay kung paano nagsagawa ng airstrike ang Houthis sa Israel. Kaya naman, agad kong ibinabalita sa inyo ngayon upang hindi kayo mabitin sapagkat ang Israel, ayon mismo sa ulat ng CNN, gumawa na ng paghiganti ang Israeli military. Ayon sa ulat ng CNN, ngayon lang, December 19, 2024, 2 oras ang nakalipas matapos na ma-upload ang videong ito. Inamin ng Israeli military na ang kanilang puwersa ay nagsagawa ng deadly strike sa Houthis. Tinarget nito ang mga daungan at oil facilities na malapit sa capital city ng Yemen na Sanaa. At ang mismong nagkumpirma nito ay ang head of the Houthis Media Office na si Nasruddin Amir. Ibinalita rin ito sa Al Masirah TV at ang particular na facilities na sinira ng Israel ay ang Heisas Daban Power Station. Ito ay malapit sa Sanaa pa rin at daungan sa Hodeidah at ang Ras Isa Oil Facilities. Matinding matindi ang pagkawasak sa mga lugar na ito dahil sa airstrike ng Israel. At sa naturang airstrike, inulat pa rin ng CNN na merong siyam ang kumpirmadong nasawi. Hindi ito binanggit kung ito ba'y sibilyan o ito ay member ng Houthis. Mismong Israeli military ang nagsabi na ang naturang airstrike ay bilang paghiganti sa drone attack at ballistic missile attack ng Houthis nitong nagdaang araw lamang. Agad na naglabas ng pahayag ang Israeli Defense Minister na si Israel Katz. Ayon sa kanya, quote and quote, "Israel's long hand will reach you as well."
"Whoever raises a hand against the state of Israel, his hand will be cut off. Whoever harm us will be harmed sevenfold." Ito ang matinding pahayag at buwelta ni Israel Katz sa Houthis. Ipinaliwanag naman ng First Post kung saang mga lugar ang naturang siyam na nasawi sa naturang airstrike ng Israel. Ayon sa ulat ng First Post, ang pito na nasawi, ito yung tinamaan sa airstrike ng Israel sa lugar sa Port of Salif, samantalang yung dalawa sa lugar naman ng Ras Isa Oil Facility. Ayon kay Israel Katz, ang kanilang pag-atake sa Yemen ay precise attack. Ibig sabihin, talagang pinagplanuhan ito at kumpirmado kung saan ang kanilang gagawing target. Marami ang mga naniniwala na ang talagang tinarget ng Israel ay mahalagang bagay para sa Houthis, tulad na lang ng mga daungan. Nauna nang ipinahayag ni Daniel Hagari at ni Benjamin Netanyahu na ang mga daungan na kontrolado ng Houthis, ito yung daungan na ginagamit din ng Iran upang idaan ang kanilang armas upang suplayan ang Houthis. At ang isa pa, mga kaibigan, ang oil facilities na sinira ng Israel, ang gumagamit nito ay Houthis. Kumbaga, hindi gobyerno ng Yemen ang nakikinabang dito, kundi ang militanteng grupong ito. Hindi naman lingid sa kaalaman ng buong mundo na malaking parte sa lugar ng Yemen ang hawak ng mga militanteng grupong ito. Kaya hindi maikakaila na ang bansang Yemen hindi umaangat ang ekonomiya nito. Maraming mga naghihirap sa lugar na ito at mismong presidente ng Yemen nananawagan na huwag nang suportahan ang Houthis sapagkat alam ng presidente ng Yemen na ito ang nagpapahirap sa kanilang bansa. Maging ang Saudi Arabia ay naiintindihan ang sitwasyon ng gobyerno ng Yemen. Sinusuportahan ng Kingdom of Arabia ang gobyerno ng Yemen. Minsan na ring nagkadigmaan sa lugar na ito at ang digmaang ito ay sa pagitan ng mga sundalo ng Saudi Arabia at ng militanteng grupong ito, Houthis. Kaya isa sa mga ikinagagalit ng Saudi Arabia sapagkat hinihinala nito na ang ballistic missiles ng Houthis ay dumaan mismo sa airspace ng Saudi Arabia at ito ay tatawid papunta sa kalupaan ng Israel dahil magkarugtong lamang ang mga lupa ng Israel, Saudi Arabia at ng Yemen. At ang naturang airstrike ng Israel sa Houthis ng Yemen, ito na ang pangatlong pag-atake ng Israel sa mga militanteng grupong ito. Inatake na rin kasi ng Israel ang Houthis noong July at ang pangalawang pag-atake ng Israel ay ginawa noong September. At ngayon, December ay ang pangatlong pag-atake ng Israel sa Houthis.
At bawat pag-atake na isinasagawa ng Israel, ito ay bilang ganti ng Israel sa ginagawang pang-atake ng Houthis. Ayon sa Houthis, ginagawa raw nila ang pag-atake sa Israel bilang pagsuporta sa kanilang mga kapatid na mga Palestino. At ang mga drone strike na isinagawa ng Houthis noong Lunes sa Israel, December 16, 2024, ay pinagbagsak ng Israeli Navy sa Mediterranean Sea. Ayon sa mga expert, ang Houthis, ito na lang ang tanging galamay ng Iran na makakakilos. Sapagkat sa ngayon ay hindi makakakilos ang Hezbollah ng Lebanon sapagkat meron itong ceasefire sa Israel. Samantala, ang mga militanteng grupo sa Gaza na Hamas, kontrolado ito ng Israel at kasalukuyan pang isinasagawa ang ceasefire agreement sa magkabilang panig. Samantalang ang Kataib Hezbollah naman na nasa Syria, pinalayas ito ng mga Syrian rebels sa pamumuno ni Julani. Kaya marami ang mga naniniwala na nalalapit na ang katapusan ng mga militanteng grupong ito sa Middle East, lalo na na nangako si Donald Trump at Benjamin Netanyahu na babaguhin daw ang mukha ng Middle East. Pero alam niyo ba, mga kaibigan, na nagsalita na ang Iran dahil sa mga binitawang salita ng US at Israel? Ayon sa Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei, hindi raw mapipigilan ng Israel at USA ang Hezbollah at iba pang mga militant group. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod at pinakabagong kaganapan dito sa Middle East at sa ibang panig ng mundo, dito lang sa Usapang Banal. Upang maging updated ka, pasubscribe na rin sa napakaliit na channel natin na ito. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.